Mo ba ipapakilala sa mga magulang mo?
Ito naman si Sak, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na busy nga si Mami at si Dada?
Ang tagal na natin mag-on, di ko pa rin kilala yung mga magulang mo.
Sak, darating din tayo dyan. Hindi ka ba marunong maghintay?
Sigurado ka ba?
Anong akala mo sa akin? Kinakahiya kita sa pamilya ko?
Aba, syempre, ang tagal na natin. Magdadalawang taon na tayo, oh.
Ikaw naman, Sak, paulit-ulit na lang. Sinabi ko sa'yo, busy nga si Mami at saka si Dada sa office.
Sure ka?
Oo, ano ba mahirap intindihin doon?
Kasi, umpisa pa lang talaga, gustong-gusto na tayong ligawan sa bahay niyo pa lang. Kasi ganun itong mga tunay na lalaki, di ba?
Oo, eh sino ba naman ang may ayaw? Kaso nga, di ba, busy nga lagi si Mami at saka si Dada. Anong gagawin ko? Papupuntahin kita sa bahay, wala rin naman sila doon.
Sigurado ko, ha?
Anong akala mo sa akin? Nagsisinungaling?
Hindi kasi, ang tagal na natin mag-on, di ko pa rin kilala yun talaga eh.
Kinakahiya ka? Ikaw naman, huwag ka naman kasing mainip. Kala ko ba mahal mo ako? Di maghintay ka.
Sige na.
Ikaw, huwag ka masyadong makulit, ha?
Ah.
Sinabi kong busy sila, busy sila.
Sige.
Makikilala mo rin sila. Huwag kang mainip.
Sana nga. Sana nga. Tara na kumain.
Saan? Oh, sige, tara.
Tara. Excuse me po. Nandito po si Sarah?
Ah, ay, umalis lang si Sarah. Ah, umupo ka muna.
Ay, sige po. Salamat po.
Ah, babalik agad yun. May binibili lang.
Opo. Kaano-ano po kayo ni Sarah?
Ah, ako ang kanyang dada. Ah, tatay niya ako. Bakit? Ay, ano mo ba si Sarah?
Boyfriend ko po si Sarah.
Ah, talaga?
Opo.
May boyfriend na pala ang aking anak. Nakakatuwa na, napakagwapo naman ng boyfriend ng aking anak.
Opo. <laughs> Salamat po.
So, kailan pa hindi nakukwento ng aking anak na may boyfriend na siya, ha?
Tagal na po kami. Magdadalawang taon na po.
Ah, talaga? Wala pang moment.
Tito.
Tinatanong ko nga siya, minsan naiinip na nga rin ako sa kanya. Wala akong nakikita na lagi niyang kasama or boyfriend. Kaya wala nakukwento sa akin. Pero masaya naman ako na mayroon na siyang boyfriend. Sa school magka-classmate ba kayo?
Opo.
Hmm, okay.
Pero tito, baka po ma-open kita. Pwede po tatanong lang po ako.
O sige lang, walang problema.
Bakla ka po ba?
Oo, ako yung tatay talaga niya, bakla talaga ako. Pero yun yung anak kong yan, alam naman niya na ganito yung aking gender. Bakit, may problema ba tayo sa bakla?
<laughs> Wala po, wala po.
<laughs> Ah, okay.
Ay kasi matagal, matagal ko na po kasi yung gustong makilala. Pero sabi po ni Sarah, lagi daw po kayong busy sa work. Ganun, ganun po.
Busy sa work.
Opo.
Ang work ko kasi naka-online lang ako. Maghapon lang ako sa bahay. Kasi kung may sinabi naman siyang appear sa school, madali naman akong pumunta doon. Yun talagang sabi ni Sarah sa'yo?
Opo, lagi ka daw pong busy.
Ah, ganun ba?
Araw-araw po. Kaya po, ni isang araw, hindi na po kayo makapakilala sa akin.
Ah, siguro kapag yung anak ko, pag nakikita niya nakaupo na ako sa table na to, o kaya dun sa kwarto ko, lagi ako nakatutok kasi sa laptop, kaya siguro yun ang kwento niya sa'yo. Pero kung nasabihan naman akong halimbawa ma-meet kita or puntahan na sa bahay niyo or sa school, eh, yun nga, siguro na-chechempo pag pupunta siya sa bahay, lagi akong busy. Ang dami ko kasi din ginagawa.
Sige.
Pero aalagaan mo ang anak ko, ha?
Opo.
Pero papakilala po muna si Zack nga po pala. Si Zack po.
Okay. O, Sak, ha? Alagaan mo yung aking anak. Nag-iisa kong anak yan.
Apo.
Zack, anong ginagawa mo dito?
Oh, Sarah, eh gusto kasi kitang puntahan.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang basta-basta pupunta dito?
Anak, nakikipagkwentuhan lang sa akin si Sak.
Hindi. Tayo. Zack, umalis ka muna, ha? Ikaw, sabi ko naman kasi sa'yo, huwag kang basta-basta pupunta dito. Umalis ka muna. May ayusin lang akong problema. Dada naman! Ano naman yung sinabi mo kay Zack?
Sinagot ko lang naman yung tanong niya. Anak, huwag kang magalit. Sinagot ko lang yung tanong niya. Tinanong niya kung ano mo ako. Sabi ko, anak kita.
Sinabi mo na anak mo ko?
Oo, ano naman sasabihin ko?
Dada, hindi ka na nahiya. Ang tagal-tagal kong itinago na bakla ang tatay ko, tapos sasabihin mo dun sa boyfriend ko?
Anak, for all this time, lahat ng sakripisyo ko sa'yo, kaya ko na magtatong, ikinahihiya mo wala ako kasi ng tatay mo. Bakit ano masama? Pinalaki kita ng maayos, bakit ganyan ang ugali mo? Nakakasama ka ng loob.
Dada, hindi mo kasi alam kung ano yung nararamdaman ko. Hindi mo alam na sa school tinatanong ako, nasaan ang magulang ko? Paano ko sasabihin na bakla ang tatay ko? Na wala akong nanay, na wala akong tatay, kasi bakla ang tatay ko.
Kaya pala lahat ng activity mo sa school, ni hindi ako naka-experience na pumunta doon. Kasi yan ang dahilan mo, ikinahihiya mo ako bilang iyong ama.
Dada, kasi naman family day. Family day! Paano ko matatawag na family kung ang tatay ko <laughs> bakla? Tapos sasabihin mo dun sa boyfriend ko na ikaw ang tatay ko? Ang tagal-tagal kong tinago dun eh. Kada tinatanong niya, gusto niya pumunta dito para ligawan ako. Ang sabi ko, busy ang magulang ko kahit wala akong nanay at tatay.
Anak, yun nga sinabi ko sa kanya. Kasi hindi ko alam ang isasagot ko. Tama naman yung sinagot ko sa kanya. Anak, alam mo ba? Sa lahat ng pangyayaring ito, may pagtatapat ako sa iyo. Alam mo ba yung ninang mo? Yung ninang Chea mo? Siya ang tunay mong ina.
Ayun. Ayun yung napakatagal ko nang hinahanap na sagot, Dada. Gusto ko malaman kung sino yung nanay ko. Kasi simula't simula pa lang, Dada, gusto ko nang maramdaman yung pagmamahal ng isang tunay na ina.
Kasi kahit anong anggulo, kahit masabihin natin na pinaninindigan mo ang responsibilidad ng isang ama at isang ina, Dada, hindi mo kayang pantayan ang pagmamahal ng isang ina.
Patawarin mo ako.
Yung mga bata dyan, Dada, inggit na inggit ako. Pag nakikita ko sila may nanay at tatay.
Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako.
Tapos, pag tinatanong nila ako, nasaan ang magulang ko? Dada, paano ko sasabihin? Yung tatay ko bakla.
Gusto mo ba samahan kita sa totoo mong nanay?
Hindi na. Kaya ko ng sarili ko.
Patawarin mo ako. Anak.
At simula ngayon, ayoko na magkaroon ng koneksyon ng buhay natin.
Huwag, anak, hindi ko kaya.
Simula ngayon, wala nang Dada na tatawagin ko dahil pinuputol ko ng ugnayan natin. At kahit saang lupalop man ng mundo, ayoko magkaroon ng koneksyon ng buhay natin.
Patawarin mo ako. Anak, huwag mo akong iiwan. Anak, huwag. Anak, huwag mo akong iiwan.
Oh, Sarah, anong ginagawa mo dito? Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit namamaga yung mata mo? Bakit hindi ka nagsabi pupunta ka pala? Di sana naipaghain kita, di ba? Oh, bakit maga mata mo? Anong nangyari sa'yo? Kamusta kayo ng dada mo? Alam mo na ba? Sinabi na ba niya?
Yan naman sinabi ko pala yung mami ko.
Pasensya ka na, ha? Kasi hindi pa kita kayang panindigan dati. Eh, bakit naman sobrang, parang namumugto naman sobra yung mata mo? Huwag ka na umiyak. Ang tagal ko din hinintay yung araw na to. Masasabi ko na sa'yo kung ano yung totoong nangyari. Pero sana tanggapin mo pa rin ako, ha? Alam mo, dati hindi ko talaga kita gustong iwan eh. Hindi ko lang kaya kasi sobrang bata ko pa. Hindi pa kita kayang panindigan, hindi kita kayang palakihin. Sobrang gulo ng isip ko. Eh, hindi ko nga <laughs> alam kung ano na rin nangyari sa tatay mong walang kwenta, hindi man lang tayo pinanindigan. Pero laking pasasalamat ko. Si Kuya Jason yung nagpalaki sa'yo.
Si Dada?
Oo! Alam mo ba, kahit hindi natin yung kadugo, kahit na kuya-kuyahan ko lang siya, pinanindigan ka niya. Mas may panindigan pa yun kaysa dun sa tatay mo. At Siya yung nagsakripisyo para sa akin. Siya yung sumalo lahat ng responsibilidad ko para maipagpatuloy ko yung pangarap ko kasi nag-aaral pa ako noon eh. Kailangan ko makapagtapos. Siya yung sumuporta sa akin, siya yung nagsabi sa akin na huwag kitang ipalaglag. Kasi yun talaga yung plano ko, hindi ko alam gagawin ko eh. Pasensya ka na. Siguro naging selfish ako sa ginawa kong desisyon, pero masaya ako kasi si Kuya Jason yung nagpalaki sa'yo. Lumaki kang maganda, matalino, mabait. Ano, gusto mo ba ipaghain na kita? Gusto mo munang kumain sa bahay?
Ay, hindi po muna, Mami. Puntahan ko po muna si Dada. Babalikan ko po siya kasi ang dami ko po nasabing masasakit na salita kasi hindi ko naman po alam na ganun po pala yung totoong nangyari.
Oh, sige, gusto mo ipahatid kita?
Ay, hindi naman. Okay na ako, Mami. Pero masaya ako na malaman na ikaw pala yung totoong mami ko. Mami, babalik ako ha. Ayusin ko lang yung sabi ni Dada.
Sige. Pwede na ba kita matawag na anak ngayon?
<laughs> Oo naman.
Tawagin mo na ako, Mami, ha?
Thank you, Mami.
Hindi na, Nina. Mag-ingat ka.
Puntahan ko lang si Dada, ha?
Kausapin mo yung dada mo, ha? Sige na, mag-ingat ka, ha?
Babalik ako, ha?
Anak, bumalik ka! Patawarin mo ako.
Dada, ako po yung dapat mag-sorry. Sorry po, Dada, sa lahat ng mga sinabi ko kanina. Alam ko pong sobrang sakit po nun.
Okay lang yun, anak. Basta alam ko, naiintindihan mo ako. Patawarin mo ako sa mga nasabi ko at pagkukulang kung hindi ko agad ipinagtapat sa'yo.
Dada, wala po kayong pagkukulang, Dada. Nakausap ko na po si Mami, Dada. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal, sa suporta.
Oo, anak.
Hindi niyo po kami pinabayaan, Dada.
Salamat sa pang-unawa mo akong iiwan, ha?
Dada, hindi po.
At magsasama tayo ng buong pamilya kasama na ang tunay mong nanay. At narito pa rin ako para suportahan ka.
Dada, sobrang swerte ko po pala kasi meron na po ako, Mami. Meron pa po akong dada na napakalawak ng pang-unawa. Napakamapagmahal po.
Okay, anak.
Dada.